ng mga tao.
Kinakabahan ako, parang mayayanig ko.
Nako! <laughs> Nako, patay tayo dyan, patay tayo.
Makaupo nga ng maayos.
Madami nag-cheat na tao, madaming, yung, kumbaga yung infidelity. Okay?
Ah.
Just to deep dive, sa tingin mo, oh, ikaw, simulan muna natin sa babaeng perspective.
Ah.
Bakit nag-cheat ang babae? For you?
Bakit nag-cheat ang babae?
Oh, ano yung mga reasons? Isa-isahin mo, mga ganyan.
Marami naman. Pwedeng nag-cheat siya kasi cheater siya, malandi siya. Pwede din siyang nag-cheat. Pwede din nag-cheat siya kasi gumaganti siya, ganon. Pwede din nag-cheat siya kasi hindi siya masaya. Pwede din nag-cheat siya kasi may kulang, ganon. Or pwede din nag-cheat siya kasi ayaw niya na, ganon.
Okay. Pero kadalasan ano, sa babae, pag nag-cheat ang babae, kadalasan.
Eto lang ha, based lang sa mga napapansin ko, may kadalasan talaga nag-cheat ang babae kasi gumaganti. Ganon.
Yun ba yung kadalasan?
Yes, kadalasan.
Kahit sa mga friends mo?
Oo, ganon, ganon, ganon. Mga friends ko. Ewan ko lang sa iba.
Oo.
Pero ganon yung kadalasan napapansin ko, gumaganti. So, technically, minsan may mga bagay-bagay talaga na nag-uumpisa sa mga lalaki.
Okay, sa mga lalaki.
Oo.
Alright. Sa akin naman, sa mga lalaki, ba't nag-cheat ang lalaki?